Ya, bakal na kamo diri sa ang mani. one thirty lang mga kagulay. Bakal na kamo diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Ari oh, one thirty. Manami sa kay gulang. May arik na kami di available sa gasimbada karon, hapit kamo diri sa amon. May kandila man kami di kag soft drinks, bakal kamo kay may tubig man kami diri. Nan, oh, damo kami di mais. Ay, mani gali. Oh. Mani. Oh. Manami ni sa mani ya mananam. Mm. Bakal na kamo diri kung gusto mo. one hundred inyo baklon, baligyaan ta kamo ah. one hundred ang kilo sa inyo. Hmm. May kamatis man ko diri sa gusto da magkaon sa kamatis. May available ko diri. Ang mani sana nakagantang one thirty. Mani, one thirty ang gantang. Hindi na kamo sinalugi kay gulang-gulang. Gulang pa na sa inyo pagpangga. <laughs> Joke. <laughs> Ang talong, may talong pa man kami, gamay na lang mo nilang dalay amon baligya. Mani. Oh, mani mani. Manami sa no. Maano, hybrid. Nami sa kay malimpyo na sa oh. Wala na sa katilaw sa hugas. Why na ikatilaw hugas ang mani. Manami na siya. Manami ni. Mananam. Hmm. Grabing init. Ha? Ari kamatis to. Rabanos sa gusto daw mag ano, magkaon sang rabanos, may kamatis man diri oh. Pwede ka man kung magluto ka itlog, butangan mo kamatis. Manaming isa kag mantika na lang kulang. Bakala ka mo diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Mani ka mo da manamit kag ma nanam. Pila nyo karon lutoon? Maluto kami di karon mani mga kagulay, hapit kamo diri. Baligyaan ta kamo kung may ari ko maluto. Kung waay ari hilaw. <laughs> Now, hilaw. Thank you, bye. Mm.
Yan, ang yan ang mani mga kagulay oh. Yan, maganda, maganda ang quality ka kasi magulang kag baga do pwede na sa inugtanom. Yan. So, kung baga gusto niya mag-order, available ang mani ni Gulay Girl diri.
Bukid.
Kung baga nga sila, available ang mani ni Gulay Girl diri.
Bawal sabi mag ano no, magpanilig.
Mani ni Gulay Girl.
Magpanilig ko kagina, may gani wala pa na lang sa alas diyes, why pa.
Yan. Yan ang mani ni Gulay Girl. Gulay Girl.
Ha?
Gulay Girl, di ba mo ni mo mani?
Oo, manamit kag mananam, oh.
Na manamit at mananam ang iya mani. Iya mani ha, iya mani nga baligya, hindi iya mani. Nan.
Bakal na kamo sa akon mani, oh.
Na.
Manami.
Nan, mani nga iya baligya nga mani nga mananam.
Ah, mananam.
Nan. Di ba Gulay Girl, mananam imo mani?
Hmm. Ay, mga kagulay, mananam ini ang akon mani, oh.
Na mananam ang iya mani. Manani mananam. Yan. So, happy weekend. Bye-bye.
Bye, thank you.